So, hello, hello mga kaswiti, mabuhay! So, nandito na nga kami ngayon sa seaside sa MOA at waiting kami dito sa may La Fiesta.
Ayun na nga mga kaswiti, tatlong tauhan lang namin ang kasama namin ngayon para mag-dinner.
Dahil si Kayan ay hindi muna makakasama, tsaka yung girlfriend niya. And then, ayan sa Ate Delia, pinakapogi kong asawa, at yan si Ken and si Justin.
Justin,
aalis na rin siya ng January para mag-aral ulit. So, kasama ko din yung aking mga Junakis at si Ate Yamyam. O, diba? So, finally mga kaswiti, this is it, pansit! Charis! So, ayan, nakapasok na nga kami dito sa may La Fiesta at syempre, ito yung pinakagustong gusto ko yung kakain na.
Actually mga kaswiti, tradisyon talaga namin ng aking Diyosawa na magpa-dinner kapag December na or malapit ang 25. Ito kasi yung talagang kinasanayan na namin simula magkaroon kami ng sarili naming negosyo. Iba rin yung binibigay naming gift sa kanila kapag December 25 na. Ako kasi yung tipong sobrang saya kapag nakaka-receive ng regalo. Kaya sinabi ko sa Diyosawa ko na every year tuwing December magbibigay kami ng regalo sa mga tauhan namin para na lang din sa pasasalamat sa kanila kahit sa murang halaga lang.
At syempre, iba rin yung pa-bonus nila. Taray! Anyway, yung Junakis ko, tinotopak na naman. <laughs> So anyway mga kaswiti, dito naman tayo sa mga pagkain. So karamihan dito ay wala nang laman. Charis!
Wala pa ako.
Oh my G, ito yung hinahanap ko kanina pa, yung beef kare-kare. Ito talaga yung pinaka-favorite ko sa lahat ng ulam. Sabi!
Actually, mga kasweetie, dito talaga ako nabusog sa kare-kare dahil nakaapat na balik talaga ako literal dito sa kare-kare, mga kasweetie. Tapos nagpakuha pa ako ulit ng white rice kay Ate Yamyam dahil nga super kulang yung white rice na nakuha ko kanina. Kaya ayan. Kung Filipino food lang naman talaga ang hanap niyo, mga kasweetie, super dami dito sa may La Fiesta at ang dami nilang choices dito at nasa sa inyo na kung ano yung mga gusto nyong kainin. Maraming soup na pagpipilian dito, mga kasweetie. So nasa sa inyo na kung ano yung mga gusto nyong itry. At ayan, meron din silang munggo soup with lechon. So kumuha nga rin pala ako ng soup dito sa may nilagang baka para din sa aking baby. Dahil nakalimutan ko, pregnant nga pala ako. Kailangan natin ng sabaw-sabaw. Dito naman sa kabilang side, mga kasweetie, may mangga, papaya, pinya, at marami pang iba. So, dito naman yung mga pa-dessert nila. At syempre yung ice cream. Ito yung talaga kumuha ko, mga kasweetie, dahil hindi pwede mawala ang pa-dessert ni Mayora. Sabi! <laughs> Super tigas ng ice cream, mga kasweetie. Ayaw magpakuha. Ibang tigas kasi yung hinahanap ko, eme. So after ko kumuha ng ice cream, mga kasweetie, naglagay lang ako ng mga pa-sprinkles para man lang may design yung aking ice cream. O, kulang na lang ibuhos mo, te. <laughs> O, dahan-dahan lang, girl. Baka malaglag yung pinipindot mo. O, diba? Kulang na lang, puro candy na lang yung ilagay dito sa ice cream sa sobrang dami. Ice cream pa ba yan or candy? So, ito na nga pala yung mga kasama ko, mga kasweetie, mga busy kumain. Mukhang nag-i-enjoy talaga sila sa mga kinuha nilang mga pagkain. Yung Ate ZK ko, hindi halatang gutom, ubos agad. So, ito naman yung aking Diyosawa, hindi naman halatang feel na feel na yung kanyang kinakain.
At syempre, ako naman yung haharap sa inyo, mga kasweetie.
At kitang-kita nyo naman, mga kasweetie, na white rice at kare-kare na lang nasa pinggan ko at isang chicken feet. Pang-apat na balik ko na kasi yan sa kare-kare, mga kasweetie. <laughs> Basta para sa akin, mga kasweetie, sulit na sulit dito sa La Fiesta, lalo na sa mga mahihilig sa mga Filipino food. Oops! Hindi ito sponsor, mga kasweetie, ha. Wala pa akong ganap na ganun sa buhay, pero baka naman La Fiesta, charis! <laughs> So ayan, mga kasweetie, tapos na nga kaming kumain at talagang nabusog kaming lahat. At thank you sa panonood hanggang dulo. Hanggang sa muli, babush!